Magandang tanghali po mga kalaki, tanghalian na po at ito na po ang mga pangmalakasan nating mga pang-jackpot po sa mga Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Mga six digit lucky numbers ngayon pong July five mga kalaki. Kunin mo na ang mga listahan mo mga kalaki, baka this time ikaw na ang susunod natin na winners ng Baliktaya four digit o five digit lucky numbers o ikaw na ang susunod nating milyonaryo. Kaya mga kalaki, sa mga nais po ng mga lucky numbers namin, kapag nagustuhan mo, kunin mo, tayaan mo sa loob po ng three days. Kung ayaw nyo naman po ang vlog namin, pwede nyo pong scroll up yan, lagpasan nyo po, marami po nagbibigay ng mga lucky numbers dyan. Pero po sa mga nagtitiwala po sa amin, dahil kami po ang nauna, ito po ang legit na legit mga kalaki. Sir Red po ang inyong, ayan po ang inyong uh, patnubay sa mga numero. Ito na po mga kalaki ang ating mga lucky numbers. Kung ready ka na, ibibigay ko na sa iyo. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan, at syempre po mga kalaki, ito na po ang ten digit lucky numbers abroad. Number twenty-one, number thirty-six, number thirty-eight, number fifty-one, number fifty-four, number forty-three, number nineteen, number twelve, number thirty, at number six. At ito naman po ang eight digit lucky numbers abroad. Number twenty-three, number twenty-seven, number thirty-four, number thirty-seven, number seventeen, number eight, number fifteen, at number twenty-two. At ito naman po ang seven digit lucky numbers abroad. Number eighteen, number twenty-six, number twenty-nine, number thirty-four, number thirty-seven, number sixteen, at number eight. At ito naman po ang six digit lucky number zero, ah, one to twenty-nine or one to twenty-five. Kunin mo na po. Number fifteen, number twenty-one, number twenty-five, number five, number twenty, at number fourteen. At ito naman po ang six digit lucky numbers zero to nine. Ang six digit lucky number zero to nine mo ay number three, number one, number five, number two, number zero, at number eight. At ito naman po mga kalaki ang five digit lucky numbers abroad. Ang five digit lucky numbers abroad mo ay number twenty-three, number thirty-six, number thirty-seven, number eighteen, at number twelve. Ayan po mga kalaki, kumpleto po mga lucky numbers natin ng mga <clears throat> binigay ko po sa abroad. Siyempre bago ko po ibigay ang mga lucky numbers sa Pilipinas, sa mga naglalakihang jackpot po ng Lotto Pilipinas, para po sa mga lucky followers natin dyan na nag-aabang at nanonood po, dapat para makatanggap po kayo ng mga lucky numbers araw-araw, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin niyo po kami sa Facebook. Ito po mismo ang gamit ko ngayon, ang Red Parunquin po na merong ninety-six thousand followers. Nakasama ko po si Lola Carmen po at siyempre po si Aris Gatchalian. Ayun po mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po na merong seventeen thousand followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin po na merong uh, four hundred forty thousand followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos, heart ng heart mga kalaki, automatic po. At naka-follow up, padadalan ko po kayo ng mga libreng lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. At tatayaan nyo po ay ng three days, aalagaan nyo ng three days bago nyo po palitan. Tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National at sa Jueteng po mga kalaki. At ang mga lucky numbers po namin mga kalaki ha, sinusumada po natin yan galing po sa libro ni Lola Carmen. Kaya sa mga interesado po na subukan po ang mga lucky numbers namin, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po yung mga gumagaya sa atin mga kalaki. Pag sumali ka rito, i-code ko ang birth month at birth year mo, bibigyan kita ng two digit, three digit, four digit, five digit, six digit, seven digit. Depende po sa mga tatayaan mo sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. So ano pang hinihintay mo? Sali na po. Sa mga interesado po, bibigyan ko po kayo ng discount. Message na po kayo sa messenger ko para member ka ng three months ng July, August at September. Okay, so ayan po mga kalaki, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers sa mga six digit. Ito na po ang six forty-two, kunin mo na at ako'y nagugutom na. Sabay-sabay po tayong kumain. Ito na po ang six forty-two Lotto Pilipinas Jackpot, kunin mo na. Number thirty-one, number forty-two, number twenty-eight, number twenty-three, number sixteen, at number nine. At ito naman po ang six forty-five. Ang six forty-five, six-digit lucky numbers mo ay number twenty-five, number twenty-two, number thirty-seven, number thirty-nine, number forty-three, at number eleven. At ito naman po ang six forty-nine. Ang six forty-nine, six-digit lucky numbers mo ay number eighteen, number thirty-four, number thirty-eight, number fourteen, number seventeen, at number six. At ito naman po ang six fifty-five, six-digit lucky numbers. Number twelve, number thirty-eight, number forty, number fifty-one, number forty-nine, at number thirty-three. Ayan po mga kalaki. At syempre isunod na po natin ang pinakalas, ang six-digit lucky number six fifty-eight mga kalaki. Kunin mo na, pero bago yan, iinom muna ako.
Ayan po. At syempre, eto na po ang mga lucky numbers natin ng six fifty-eight Lotto Pilipinas. Kunin mo na. Number thirty-nine, number twenty-seven, number twenty-three, number six, number fifty-two, at number twenty. Ayan po mga kalaki, kompleto po ang mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet. At make sure po ang lucky numbers natin na alagaan nyo po ng three days bago po natin palitan mga kalaki. Okay. At syempre, ito na po ang paborito ng lahat. Ang kanina po nagpapa-shoutout pa sa, ayan po mga kalaki, sa Nueva Ecija po, dito po sa amin sa may Kuya po, Nueva Ecija po, sa Pamilya Castro. Pamilya Castro po dyan, shoutout po sa inyo. Sa walang sawang panonood niyo po araw-araw, humihingi po siya ng weteng. Papadalan po kita ng two-digit lucky numbers. At syempre po, dito naman po sa may, ayan, wow, sa may Marikina. Ayan po, sa may mga taga Marikina po. Ba't suki natin ang Marikina, no? Ayan, shout out po dyan sa inyo, sa mga titinda daw po sila ng mga ulam. Ayan, mga lutong ulam po dyan. Hello po sa mga, minsan nga patikim nga pag bumili ko ng sapatos sa Marikina. <laughs> Ayan po, kila Ate Norma at kila Ate Delia. Shout out po sa inyo dyan mga kalaki, sa mga vendors natin dyan. Lahat ng vendors dyan, saludo ako sa inyo. Bibigyan ko po siya ng lucky numbers na three digit ang tinatayaan niya. Mananalo tayo mga kalaki. Claim it! Ikaw na ang susunod na winners. Alagaan niyo po ang mga lucky numbers yan ng three days bago niyo po bitawan. Good luck! Lunch na tayo. Nagugutom na ako. Gusto kong ulam ngayon. Ah, adobong ano, chick pork chicken adobo na may sausawan na patis, tas kalamansi, tas sili. Ah!